Yo, what up, what up guys? So, good afternoon sa ating lahat. Another day, another move tayo. So, maulan pa rin ngayon hanggang ngayon kasi dala ng bagyo guys. So, ingat-ingat tayo lahat. Then, mag-pray tayo na maging smooth lang ang ating biyahe guys. So, yun. Yung client ko pala guys, pipick upin ko dito sa Manila going Las Piñas. So, yun. Ingat-ingat tayo lahat sa biyahe guys. And God bless sa ating lahat. And more biyahe to come guys sa inyong lahat. Update ko na lang kayo mamaya sa pangarga natin guys. So, yun. Good vibes lang tayo guys. So, chill ride. God bless. Peace out. Guys, update. Aray ko po. Nag-cancel si client natin, no? Wala daw magbubuhat. Aray ko po. So, yun. Another cancel today. So, yun. Waiting tayo ng booking ulit dito sa Manila guys. At tayo magagawa eh. Cancel eh. Ay, naku buhay. So, update ko na lang kayo mamaya guys. Bye. Yo guys, update. May client na tayo dito. So, yung kanina guys, nag-cancel kanina yung kliyente nating isa. Ito ngayon guys is going Caloocan North ngayon. So, yun, ganun talaga guys. Pick upin na natin guys. So, yun. Ingat tayo sa biyahe guys. God bless sa ating lahat. Peace out. Yo, what up guys? So, dito na tayo sa pick up location. So, tara. Try natin. Sir, pick up.
58.
Sir, Lalamove.
Yo, what up guys? So, na-pick up na natin yung ano guys, tela lang. So, kalahati lang yung karga natin guys. So, if ever may kasabay ito, hingi tayo ng client concept. So, yun. Ingat tayo sa biyahe guys. If ever may kasabay, update ko kayo mamaya. So, yun. Pagka ano, going na ako, diretso ko na to pagka wala. So, yun. Ingat-ingat guys. God bless you all. Ingat na sa atin.
Ha? Paano? Oh. Ayan, super. Ha? Super. Sabi niya, sabi dyan.